Mr. Katoliknow, may mahal na araw ba sa Biblia? Ang mahal na araw ay pag-alaala sa pagpapakahirap, pagpapakasakit, pagkamatay at muling pagkabuhay ni Kristo alang-alang sa ating mga kasalanan, at lahat ng iyan nakasulat sa Biblia, hindi yan matutulan ng kahit sinuman. Ngayon, basahin natin ang sabi ni Pablo sa mga taga-Roma Kapitulo 14, versikulo 6 TLAB, ang Biblia version, ang nagmamahal sa araw ay minamahal ito sa Panginoon, at ang kumakain ay kumakain sa Panginoon sapagkat siya'y nagpapasalamat sa Diyos. At ang hindi kumakain ay hindi kumakain sa Panginoon at nagpapasalamat sa Diyos. Nabasa mo? Malinaw ang sinabi, ang nagmamahal sa araw ay minamahal ito sa Panginoon. Kaya kung may mahal na araw man tayo, ito ay para sa Panginoon. Tinawag natin itong mahal na araw sapagkat pinakita ng Diyos kung gaano niya tayo kamahal, kaya't ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak para tayo ay tubusin sa ating mga kasalanan. Basahin natin Juan Kapitulo 3, versikulo 16, sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan, kaya't ibinigay niya ang kanyang kaisa-isang anak upang ang sino mang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan.